Magandang hapon, para kanino po yan, kuya?
Emily Cortez, madam.
Naku, ilan kuyang piraso ang kanyang ano parcel?
Tatlo po ito, ma'am.
Naku, pasok ka muna, kuya. Since tatlo-tatlo yan, pag may meriendahin ka muna namin kasi tamang-tama ang dating mo.
Wow.
Itong ating reyna ng parcel ay may meriendang pansit.
Sakto.
Ayan po, nakagluto ako. Naku, reyna ng parcel. O, tantararan, goes to kuya, iabot mo na ang iyong award. Reyna ng parcel. Uy, madam, tatlo-tatlo yung parcel, kuya. Ano? Magkano inabot lahat yung kuya?
Opo, ma'am. four hundred forty-four.
Ay, ang bongga, ang big time ng mga parcel ni madam. Diyos ko, ayan o, tingnan mo ang kalat mo dyan, madam. Oh, natutulog ang apo pero may papremyo. May pa may papremyo ano ng parcel.
Bag to, bag to.
O, mukhang mag-a-abroad na to si madam. Madam, saan ang punta? Oh, sandukan mo na si kuya. Kapag bimeriendahin po namin muna si kuyang parcel kasi suking-suki po namin ito. Bida din po ito sa ating vlogs. Kaibigan po natin ito. Ayan, o reyna ng parcel, asikasuhin mo ang iyong ano, uh, favorite na delivery rider. From saan yan, kuya? TikTok o sa Tok-Tok?
TikTok po, ma'am.
Ah, ayan, ito kasi dito nagpapadeliver.
Buo, buo pa naman yung TikTok, ma'am. Buo pa.
<laughs> Ayan, nagrabe ka, madam. Kuya, no, hindi bumababa sa ano ang delivery niya sa isang linggo, ano.
Uy, ngayon lang.
Ngayon lang daw kasi ngayon ko lang ulit na-aktuhan. Oh, may natut na- na-awardan si madam kaya pag memeriendahin natin ang nag-award,
Ngayon lang kaya yan.
Thank you po.
tatlo-tatlong parcel ulit.
Kuha ka na lang, Beha.
O sasambahin natin to, Reyna ng parcel.
Ngayon lang.
Reyna ng parcel para makashare naman dyan, Reyna ng parcel. Makabahagi mo lang dyan. O, nagbubukas na po yung ating Reyna ng parcel. Kuya, sige po, kain ka lang dyan, kuya. Magmerenda ka. Ito, kuya, may tinapay.
Sige lang po.
Bag lang to, te. Wala
Huwag kang, huwag kang mahiya, kuya, kasi hindi ka na iba, kuya. Suki ka ba naman, Diyos ko, sa, sa isang taon na si kuya. Oy, uh, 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 ang danda naman ng, ng, ano, ng Reyna ng parcel, oh.
Bag lang to, wala akong Ako naka-sale, di ba? Ano ngayon? Oh, ngayon.
Eto, guys, hindi daw siya suki ng mga courier, pero tatlo-tatlo po minsan ang pa-deliver nito.
Salamat.
At sa isang linggo po, hindi ito nasisiro. Kaya yung ibang nagde-deliver, deli- alam mo ba kuya, yung ibang kasamaan mong delivery rider dyan, mapa, tatlo kayo eh. Ngingit ng, oh, yung is, yung maputi, tsaka yung isa pang naka-e-bike, nangingiti pag nakikita ko na gumigilid na, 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 na paparada siya ng pasimple pagilid.
Crash. Crash ah. Mm.
Siguro, kagawa ng nahihiya na din, si simpleng paparada pag nakita ko nakangiti, sa meron kay Reyna ng parcel, kilala na, Reyna ng parcel na rin ang tawag sa kanya. <laughs> Awarded na to sa pagiging Reyna ng parcel dito ng Cabuyao, oh. Tingnan niyo na po yan, oh. Talagang sayang-saya yan, oh. Parang may ano na siya, kuya, yung sa loob ng isang linggo, pag wala siya na-receive kahit mura man siya o mahal, parang lalagnatin ang araw niya.
Hindi kompleto, ma'am, ano?
Tsaka, kuya, napansin ko sa kanya, malungkot. Tapos, nandyan na yan sa may pintuan. Pag mayroong mga makarinig na yan ng may nagtatawag ng pangalan sa pintuan. Ay, naku, nandyan na po yan at nakaano na yan, antabay na sa kanyang parcel. Kung gising tong dalawang bata, sinasamba na naman, Reyna ng parcel. Reyna ng parcel. Oh, madam, mukhang pang lakwachi ang isa. Tapos yung isa is sling bag. Aba, may pinagbabalakan tong puntahan. Saan ang punta, madam? Ah, madam, saan ang iyong bakasyon? Mukhang mga bag. Tatlo-tatlong bag. Imagine niyo po yung tatlong parcel.
Dalawa lang yan.
Ah, dalawa. Ano ba yung isa, madam?
Hindi ko alam kung ano itong isa.
Ay, we. Nagpa-deliver na hindi. Walang alam.
Oh, sige, buksan mo na, madam. Tantararan! Ayan na po yung kanyang award.
Ay, yung ano mo to. Sa, sa'yo to.
Reyna ng parcel. Hindi talaga siya pwedeng masiruhan ng parcel. Talagang sa loob ng isang linggo, pinakamababa na po yan ng dalawa. Oh, ayan. Talagang happy-happy siya pag nakakakita siya ng parcel. Pag naka, nagpa-deliver ako sa pangalan niya buy one take one, kanya ang isa. Pero, pero siya lang naman yung nag-order, ako naman ang nagbayad. Kaya lang, minsan-minsan lang po yun mangyari. Ito, siyang saya. Kung buy one take one niyang kuya, ako nagbayad, kuha niya ang isa. Ganyan niya si Reyna ng parcel. Oh, sabi ko sa iyo, kuya, eh. Oh. Alam na alam ko na yung kuya, tingnan ngiti niyan. Tapos isisingil sa akin buo. Ganyan po yung kabruha, ang aking sister na Reyna ng oh, eh, di ba in-award sa akin? Sasabi niya, ate ni mamaya ang babayaran mo ay ganito. Oh, di ba nga naman? Ang galing naman. O, yung dalawang apo ay tulog na tulog, oh, eh, oo. Habang kami dito ay, oh, ang ingay sa pagbibida dito sa Reyna ng Parcel. At yan po, ko na naman. O, paano kuya? Merienda ka lang dyan ha.
Um, thank you, ma'am.
Lilipat muna ako sa tindahan. Maraming maraming. Baka may gusto kang i-shoutout at batiin.
Shout out sa J N T.
Opo. O, sa J N T po, sa TikTok, courtesy po of J N T for the delivery rider. Ano pangalan mo, kuya?
Bill po.
Si Belle. Thank you so much. Uy, ang ganda ng asawa niya ni Belle. Kaya masikap yan, nagsisikap para sa pamilya.
<laughs>
Yan ang mga hu- isa sa ating mga huwarang kababayang kaibigan.
Okay.
Kuya, thank you so much.
Ma'am, sarap ng pansit, ma'am.
Masarap. Pansit ba to yan, kuya? First time ko yan niluto. Tapos kaya pinatikim ko sa'yo, kuya, okay naman. Ba- ba- lahi kami ng Bicolana ang mother namin, pero hindi ako marunong, ay hindi naman sa hindi marunong, hindi ako nagluluto na, kasi hindi ako fan ng ano, ng pansit bato, pero yung partner ko kasi, yan ang ni-request, pansit bato.
Okay naman po. Mm. Nga po.
So yan muna guys, ang ating pong, bye-bye kuya, thank you so much.
Thank you po.
Opo, merienda ka lang dyan kuya, napakadami niyan. Thank you so much po. Sinampol ko lang kasi na nga, hindi ako nagluluto talaga ng pansit bato.
Mm.
Pa- Favorite ko kanton at bihon. So thank you so much po. O, Reyna ng Parcel. Mama, alam ka, Reyna pa. <laughs> Sige po guys, magand- guys, magandang hapon po. Bye-bye, Reyna ng Parcel. Reyna ng Parcel.